Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at nandito na po tayo ngayon sa Aurora. Ayan, we love you Maria Aurora. Ayan, nakarating na rin tayo rito. Magche-check-in na po tayo maya-maya mga kalaki. At ito po, bago ko po ibigay sa inyo ang mga two digit, three digit, four digit, five digit, six digit lucky numbers mga kalaki. Ito po, napakaganda po nito mga kalaki sa ating, ayun, may checkpoint doon, no? Oo, sa ating pinasyalan mga kalaki. Siyempre, gamit ko na naman ang motor natin mga kalaki. At syempre po mga kalaki, maraming maraming salamat po sa mga walang sawang pagsubaybay niyo po sa ating mga vlog. At syempre po mga kalaki, ngayon pong alas singko po ng hapon, ayan. Ah, ang kukunin ko po ng mga lucky followers, ng mga uh, bibigyan ng mga lucky numbers mamaya pong gabi pag nandun na ako sa check-in ko ay fifty po mga kalaki. Kaya pwede po kayo makakuha mamaya ng mga libreng lucky numbers. Iko-code ko po kayo. Okay? Pero ngayon po, hayaan niyo po ako magbigay ng mga last na tatayaan niyo po ngayong hapon na to dahil nandito na po tayo sa Maria Aurora. At ito na po mga kalaki ang mga uh, two digit, tatlo, three digit, tatlo, four digit, tatlo, five digit, dalawa, six digit, dalawa. Okay? Kaya kung ready ka na mga kalaki na kunin ang mga lucky numbers natin, ngayon pong alas singko po ng hapon at gulo-gulo ang buhok ko kasi po ang hangin-hangin dito. Pasensya na po kayo mga kalaki. Abay, ibibigay ko na po sa inyo ang mga lucky numbers natin ngayon po, ngayon pong alas singko po ng hapon. Kaya sabay-sabay po tayo mga kalaki ha. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre po, uh, ang mga lucky numbers po natin ngayon mga kalaki ay sinumada po natin yan kanina po mga kalaki at ibibigay ko po sa inyo ngayon po mga kalaki. Okay, eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Pilipinas, kunin mo na. Number seven at number five. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number three at number nineteen. Ang pangatlo po, number seventeen at number twenty-four. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers natin ay number eight one seven. Ang pangalawa po, number six six nine. Ang pangatlo po, number two two five. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na rin po natin ang four-digit lucky numbers. Ayan. At sa mga hindi pa po nakakakuha ng mga four-digit lucky numbers at hindi pa natatry, abay, ito na po ang pagkakataon nyo. Isulat nyo na po mga kalaki. four-digit lucky numbers, ito na. Number one three zero two. Ang pangalawa po ay number eight five three three. At ang pangatlo po ay number six nine two six. Ayan mga kalaki, ating mga two digit, three digit, four digit. Ang mga lucky numbers po namin, pwede po yan tayo sa S T L, sa Lotto, sa National, sa Wedding, sa abroad mga kalaki. Pilipinas at abroad, pwede po yan. Okay. At yan po mga lucky numbers natin na two digit, three digit, four digit ha. Pwede nyo po yan i-rumble pagka inilaban nyo para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay? At bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na hanapin nyo po kami sa Facebook para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers araw-araw. Hanapin nyo po ang Red Parunquin na meron pong four hundred twenty uh, four hundred thousand followers po mga kalaki. At syempre po Aris Gatchalian, second account natin yan. At Red Parunquin uli na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers, kasama ko si Lola Carmen. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong uh, sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po na merong four hundred twenty-four thousand followers mga kalaki. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share po ng share ng mga video natin, heart ng heart mga kalaki. Automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers diyan po sa messenger nyo at i-check nyo po yan sa spam at sa you may know po na message nyo. May mga lucky numbers na po kayo agad mga kalaki. Okay, tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months, mga tatayaan mo sa S T L, sa Lotto, sa Weteng, sa National, sa abroad, na alagaan kita mga kalaki. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Malay mo naman, isa ka sa mapapanalo namin kapag sumali ka rito. Baka dito ang swerte mo, subukan mo na ang private consultation member namin mga kalaki. At sa mga magpapamember po ngayon po, hanggang bukas po, bibigyan ko po kayo ng discount para ngayon pong uh, third week ng ng April mga kalaki ay makahabol ka na sa private consultation, consultation member namin. Tatlong buwan yan mga kalaki at tatlong buwan po tayo magsasama mga kalaki sa mga lucky numbers. Pag sumali ka sa private consultation, aalagaan kita. Okay, yan po ang mga lucky numbers natin mga kalaki. Tandaan nyo po ah, three days po bago po natin palitan ang mga lucky numbers namin. Okay, eto na po ang mga five digit lucky numbers at six digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na. Ang five digit lucky numbers mo ay number nineteen, number twenty-four, number seventeen, number eight, at number thirty-six. Ayan po mga kalaki. At syempre po, ito po ang pangalawa. Number thirty-five, number twenty-nine, number fourteen, number thirty-six, at number seventeen. Ayan po mga kalaki ang five digit lucky numbers. At bago ko po ibigay ang mga six digit lucky numbers, ang six digit po namin pwede po dito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five at six fifty-eight, six digit lucky numbers mga kalaki. <coughs> Ayan, <laughs> inuubo na ako kasi nga po five P M na maginaw na mga kalaki. Nakita nyo ang dami ng fog, ano? Oh. At syempre po mga kalaki, ito na po mga six digit lucky numbers. Kunin mo na. Kung ready ka na, ito na. Number fifteen, number twenty-seven, number thirty-six, number four, number twenty-three, at number thirty-five. Ayan po yung unang six digit lucky numbers. Isunod na po natin ang pangalawang six digit lucky numbers. Mga kalaki, ito na po. Number eighteen, number twenty-nine, Number ten, number twenty-seven, number forty-one, number forty-two. Ayan po mga kalaki ating mga lucky numbers ngayon. Ngayon pong five P M, takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga kalaki ang mga lucky numbers namin, aalagaan nyo ng three days bago nyo po palitan mga kalaki. Okay, at syempre ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo kanina sa nabasa ko po na nagpapa-shout out. Diyan po sa may uh, bansang Japan. Hello po, hindi ko po mabigkas yung pangalan ng Japan. Uh, Nagoya. Nagoya yata yun, nabasa ko mga kalaki. Hello po kay At sa O F W po dyan na O F W ba matatawag ang Japan? Oo. O F W po dyan sa Japan mga kalaki, sila Ate Mameng, Ate Mameng at sila Nanay Jule. Ayan po, Nanay Jule. Hello po sa inyo mga kalaki. Pero nakapag-asawa na po sila doon ng mga foreigner daw, ng mga Japanese. Hello po sa inyo. Nanonood po sila, tumataya rin po sila ng mga uh, lucky numbers dyan sa Japan. At syempre po, sa mga toda naman po, ng mga tricycle driver naman po dito sa Pilipinas, mga kalaki, sa mga sa Las Piñas City. Hello po sa inyo sa Las Piñas. Marami sa Metro Manila yan. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay niyo po sa mga vlog namin, sa mga walang sawang mga lucky numbers na mga uh, tinatayaan nyo na pinagkakatiwala nyo sa amin mga kalaki. Maraming maraming salamat po at nawa po mapanalo namin kayo ngayong buwan na ito mga kalaki. Okay, good luck mga kalaki at check in na ako. Nagugutom na ako. Ingat, bye-bye. Mananalo tayo mga kalaki. Gusto ko manalo ka ngayong gabi ha.